Panuntunan para paikliin ang investigasyon sa mga kasong ihahain sa Ombudsman, ipapatupad ni Ombudsman Remulla. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Gerald B. Ulep.
R M N Live Report.
Isusulong ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang pag-amyenda sa mga panuntunan para paikliin ng evaluation at preliminary investigation sa mga kasong inihahain sa Ombudsman. Ayon kay Remulla, ito ay para mapabilis ang paggulong ng mga kaso sa ahensya sa ilalim ng kanyang liderato. Sa kanyang panukala, kailangan ay matapos ang evaluation sa mga reklamong natatanggap ng Ombudsman sa loob ng seventy-two hours, habang ang preliminary investigation at fact-finding investigation naman ay kailangan matapos sa loob lamang ng anim na pung araw. Paliwanag ni Remulla, kailangang mapanatili ang kredibilidad ng Ombudsman sa paghawak ng mga isyung may kinalaman sa katiwalian sa gobyerno, kaya dapat ay maiwasan ang matagal ng pagkakaantala sa hustisya. Kasabay nito, isinusulong din ni Remulla ang digitalization para sa mas mabilis na proseso ng anumang transaksyon sa naturang tanggapan. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Gerald B. Ulep, TatakRMN.